Konnichiwa, Janna desu. Welcome to another episode of my After Japan Diaries. After Japan Diaries kasi, yes po, nasa Pilipinas na tayo. May 11, 2024, kasabay ko si Mitch umuwi ng Pilipinas. Nag-resign na kami sa trabaho namin after 6 years. Kami ay dating machinist sa Japan. Bakit daw ba kami umuwi? Ang ganda-ganda na ng trabaho namin sa Japan. Tagal na namin dun, sanay na kami. May kanya-kanya kaming rason, but for me, kahit hindi ako buntis, ay magre-resign na talaga ako kasi nga, bukod nga sa plano naming bumuo ni King Kong na pamilya, yung mama ko dito sa Pinas ay mag-isa lang sa bahay talaga, wala na siyang kasama. At hindi ko din nakikita yung sarili ko na tatanda ako sa ganong trabaho. Kaya sa isip ko, hanggat bata pa, eh mag-explore-explore. Anyway, nandito pala muna ako sa bahay ng aking Ate Jelly dito sa Parañaque. At samahan niyo akong gawin at kainin yung mga na-miss ko dito sa Pilipinas. Bale, di pa alam ni Mama that time na nakauwi na ako ng Pilipinas kasi dito ako nagstay kina ate ng May 11 at May 15 pa ako ng gabi umuwi. Syempre, una kong tinikman ay Jollibee kasi nga wala naman Jollibee sa Japan. Tagal na namin nagki-crave sa Jollibee. Pero parang hindi ko masyadong nabetan yung chicken. Mas ako dun sa spaghetti. Ito namang sa hand carry ko na maleta ay puro mga pasalubong na mga magagaan. Ang dami nga nakakapansin ng maleta ko na yun, ang ganda daw. Pero ang bigat niya, kaya hindi ko siya ina-advise na bilhin. Sa Amazon Japan ko siya nabili, 8,000 yen. At parang ang kilo niya ay mga 2 kilos na agad. Di lugi ka na kapag 7 kilos lang yun. Ang nakatira lang pala sa bahay na to ay si Ate Jelly at ang kanyang asawa na si Kuya JR. Baby bump check or bilbil check. Noong mga time na to, mga 9 to 10 weeks pa lang. 3 times na ako nakapagpa-check up sa OB ko sa Japan at may heartbeat naman na siya, thankfully. And then pag uwi ko ng Quezon Province ko, plan magpa-check up ulit. Dumaan ang Mother's Day nung May, sinurpresa ako nila Ate Jelly at Kuya JR. At first time ko nga mag-celebrate, thank you so much. Meron din pala silang mga alagang aso dito at ito si Daphne, isa siyang Yorkie Shih Tzu. Actually, hindi talaga ako maka-dog lover kasi more on cat lover ako eh. Ito kasi ipapaampon nila ate. At si King Kong ay nag-request na tanggapin daw namin yung si Daphne. So pumayag na din ako. Habang nagpapahinga din muna ako dito sa Parañaque, eh, nagkanta-kanta din kami ni Ate Jelly dito. Nakakatuwa nga yung may ganitong sariling karaoke sa bahay. Anytime pwede kayong kumanta.
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on.
Hindi nga kami nakakapag-karaoke basta-basta sa Japan kapag sa bahay kasi bawal maingay sa kapitbahay. Pwede ka nilang i-report sa pulis at may kakatok na lang sa pinto nyo. Kaya yun ang naging pastime ko dito sa Parañaque habang nag-aantay ako ng uwi. And today naman papunta kami ng SM Sucat. Wala si Kuya JR, nasa trabaho that time, kaya magko-commute lang kami ni Ate Jelly. Tricycle of course, apakainit sa labas. Parang ito yung first time na lalabas ako simula nung umuwi ako dito sa Pilipinas. Since ako nga ay jaundice, yung init ko sa katawan ay parang doble. Tapos siguro nga ay nasanay na sa Japan na di naman ganun kainit pa that time. Dito nga muna ako dinala ni Ate Jelly sa sinasabi niya masarap daw ang sisig. At totoo naman, nagpa-take out pa nga kami para ulam ulit namin mamayang hapon. Magfa-5 5 PM na nga kami dumating dito sa SM Sucat at naaalala ko ito yung unang ulan ng kasagsagan ng pagka-summer, di ba? Nagpunta kami dito kasi may hinanap akong damit and nag-food trip na din. Of course, walang Potato Corner sa Japan kaya miss na miss ko din. Sa totoo lang ay naninibago talaga ako sa mga pagkain since 6 na taon nga ako sa Japan. Nung una talaga hindi ko trip yung mga food sa Japan kasi sobrang light ng lasa. Pero nung nagtagal, nasanay na yung palate ko. At ngayong nag-uwi ako ng Pilipinas, ako naman yung nanibago sa panlasa ng Pinas. Sobrang tapang, sobrang malasa, sobrang alat lahat. <laughs> Sobra. Masarap naman syempre, pero ibang-iba talaga sa panglasa ng Japan. Okay, fast forward, ito naman ay the other day na yata at plano naming ipag-groom si Daphne. Sabi ni Ate Jelly, isang taon na daw tong mahigit si Daphne at hindi siya masyadong sanay sa tao, lagi lang siyang nakakulong. Kaya medyo takot nga din akong bitbitin at hindi siya trained. At ako din naman, hindi din ako trained humawak ng aso. So nilagay na lang namin siya sa cage kahit hirap na hirap na kami dito, siksikan na kami sa tricycle kasi nga wala si Kuya JR. Dito naman namin siya dinala sa Barkberia, bagong open lang daw to na grooming salon for dogs and cats. Pansin ko, puro lalaki ang staff nila dito and nag-home service din daw sila. Actually, ang lawak-lawak ng space nila dito. Kakabagong open nga lang daw nila kaya medyo kulang-kulang pa. Dami ding mabibili ditong mga dog accessories. Pina-full groom na namin si Daphne kasi matagal-tagal na nga din tong di naaayusan. Buti na lang kahit hindi siya masyadong sanay, eh behave naman siya, hindi naman siya nagngangagat. Nung pagkaligo nga kay Daphne, eh, tingnan nyo naman, kumikinang na ang kanyang balat. Balahibo pala. Ang kanyang mukha ay sa Yorkie pero ang kanyang katawan ay pang Shih Tzu. Nakakatuwa tingnan ang aso, ano, para ka ding nag-aalaga ng bata na hindi umiimik. Pero alam ko din nga ay responsibilidad talaga ang pag-aalaga ng aso. Pero nakakaawa nga din naman na iiwan mo lang doon sa kulungan. Eh, kaya kinuha na lang din namin ni King Kong. Ang problema kay Daphne ay napaka-energetic. Sobrang, sobrang walang paglagyan ng kanyang energy. First time ko lang talaga magpet ng mga aso na ganito ka-close kasi hindi talaga ako palahawak ng aso. Tayo ko talaga ng dinidilaan ng aso. Buti na lang hindi din naman siya super ng didila type of aso. Ibinili ko na nga din siya ng bagong leash at saka mga treats. At magastos din pala talaga ang mag-alaga ng aso, no? Ay bakit nga daw ba Daphne ang pangalan ng aso na to? Si Ate Jelly kasi mahilig manood ng Bridgerton. Eh nung time na napapunta to sa kanila, ay kasagsagan ng Bridgerton sa Netflix. Kaya siya naging si Daphne. At pag-uwi namin, eh, dumating na din si Kuya JR. Nakita na si Daphne na malinis. Kaya tuwang-tuwa din siya. That's it for today. じゃあね、見てくれてありがとう。 Bye-bye. See you on my next vlog.